At para po sa ating pong mga ka-R S P na nag-iisip po ng pwede po ninyong pasyalan. Ito po, isang farm resort na nasasakupan po ng dalawang bayan at tiyak na mae-enjoy ng buong pamilya at barkada. Pasyalan natin yan sa report ni Alan Francisco. Rise and Shine, Alan.
Summer vacation o summer outing na ba ang naisip mo? Yung kakaiba naman o hindi palaging napupuntahan? Bakit hindi subukan ang napuntahan ng P T V News na Paraiso de Jun Quixote Eco Farm Resorts na nasasakupan ng bayan ng Naic at Maragondon dito sa Cavite? Iba't ibang atraksyon ang mayroon sila rito. Mayroon silang hanging bridge with skywalk na may habang one hundred sixty meters. Ang pinaka-highlight ay ang skywalk dahil overlooking ang tinatawag nilang Sleeping Beauty of Maragondon River.
My first time here and it's very good. I shall be recommended it.
Nariyan din ang zip bike para sa mga gusto ng challenge.
Kailangan lang nilang masanay para hindi sila matakot.
Kung may zip bike, syempre may zipline din na may habang one hundred twenty meters. Kung gustong mag-aladiwata, subukan naman ang tinatawag nilang Cavite Swing. Feeling mo, nagduduyan ka sa ulap. At ang malapit na nilang buksan sa publiko na cable jeepney. Isa sa mga soon to open na adventures dito, itong tinatawag nilang cable jeep. Inspired ito ng ating traditional jeepney. Kung sa ibang pasyalan, cable car ang tawag, dito, cable jeep, na siguradong mag-e-enjoy ka at safe na safe sakyan. May parke na tinatawag nilang Garden of Eden na Instagrammable din.
Ganda. Ganda. Kasi ngayon, first time lang namin, nakaikot kami ng ibang lugar.
Sa mga magdiriwang ng anniversary, perfect din ang lugar para magmuni-muni.
Mostly kasi sa Cavite ako nakatira, kaya ako, ako rin nagsa-search ng place.
Nag-search lang kami ng places na pwedeng puntahan. And fortunately, nakita namin siya, aesthetic siya, pleasing sa website. And turns out, it's a lot better than we expected it to be.
Atraksyon din ang crystal kayak at pedal boat. Para sa mga chikiting, pwedeng-pwede ang go-kart pedal.
Favorite niya kasi mga ganyan adventure. Oo. Ay, yan. Nagkaya siya dito. Ayan. Nakita niya kasi sa Facebook din.
Masaya ka?
Papa.
Dahil?
Naglalaro.
Sa mga hindi takot sa heights, andyan ang high rope adventure at syempre, ang A T V rides. At kapag nainitan na sa panahon, ano pa ba ang susunod na gagawin? Ang mag-swimming.
At saka po yung ating slogan na where nature meets adventure. Kapag bigay po tayo ng employment sa kababayan nating taga Cavite, lalong-lalo na po sa Maragondon tsaka po sa Naic.
Ongoing ang pagpapaganda pa lalo ng lugar, gaya ng mga accommodations para pwede nang makapag-overnight soon ang mga bisita. Libre ang entrance. Ang babayaran mo na lang ay ang mga adventures na gusto mong ma-enjoy.
Iniimbitahan ko po ang lahat na kung naghahanap po kayo ng magandang uh, pasyalan, Gusto nyo pong mag-adventure, uh, mag-dine-in, dito na po kayo pumunta sa Paraiso de Jun Quixote. Uh, we are open daily from ten A M to ten P M, located at Maragondon and Naic, Cavite. Halika na po, punta na po tayo lahat.
Ang fifty percent ng kikitain ng Eco Farm Resorts ay planong ilaan ng may-ari sa pagpapatayo ng ospital sa Maragondon. Wazeable din ang naturang resort. Mula sa Cavite, Alan Francisco para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.